So hi guys. So andito tayo sa ano, sa my phone. Nagbayad po tayo ng load. Kaya bye. So daan lang muna tayo dito sa may night market. Let's go, let's go. So bili lang ako muna ng mainom doon sa binibilhan namin. So yan, kumusta kayo dyan guys? Anong meron sa inyo? Dito, ito ang aming, ito yung aking lakad today. Nagsosolo, di ba? Ika nga. Kasi wala si asawa, may pasok. At di ko alam kung kailan pa di off siya, baka bukas o ano. So dito. Bili muna ako ng mainom. Medyo nagugutom tayo. Oh, ang haba naman ng pila dyan sa manok. Sarap, barbecue. Oh. Ayan. Ayan. Grabe. Yun, dahil mahaba yung pila doon sa bilihan ng sangchipay doon at saka yung juice, eh lipat na lang po tayo dito sa kabila. Doon tayo sa may Heart Star. Hot Star, masarap. Fried chicken din. So bago natin binabaybay itong ano sa gitna na to, yung kahabaan ng pinaka main road niya, yung night market. So grabe, hindi ko akalain na ganito pala karami yung tao pag ganitong oras, lalo na pag Sabado. Kaya pawis na pawis ako dito habang binabaybay ko to bago pumunta doon sa makarating doon sa pupuntahan natin bilihan ng mga fried chicken. So ito yung mga dinadaanan natin. So dito tayo sa Shilin Night Market. Bili lang tayo ng ano natin, makain guys, para hindi natin magluto mamaya. Okay. So ito. Daming tao. Grabe. Yan, Shilin Night Market.
So, mahaba rin pila dito. Pero pili na lang tayo. Saglit lang yan. Ang pila. So, ayun guys, dahil mahaba lang yung pila. Tayo. So, tatlong hilera guys ng aming pila. Ayun. Kita nyo naman. So, update ko kayo maya-maya guys pag ano, yung malapit na tayo dun sa cashier. Tsaka bilihan natin ng ano doon sa dulo. Oo.
これ食べてる。みんなあれでパイナップル。いいよ。うん。
So, itong ano guys, hot star na to, meron dun sa atin.
多分3年以上。
So, lapit na tayo. Ako igo pula. Kuya wala tayo.
加辣吗？
Ayun.
Nakabili na tayo guys. Grabe ang daming tao. Ayun na guys, nakabili na tayo. Kakain na tayo. Ang dami eh.
Kayo dyan, ano bang pagkain nyo? Grabe, tignan nyo naman, ang daming tao.
So tara guys, at nabili naman natin yung pagkain natin. So ituloy na lang natin kawin mamaya doon sa hintayan ng bus at pauwi na rin ako dito, mga puro games naman. Bali inano natin kasi maraming tugtog dito. Kaya ano muna lang natin, mag i-voice over na lang po natin kasi maraming tugtog dito, halo-halo na. So ito, yung dinadaanan natin na ganito ay iyan po yung mga bilihan ng mga isda, karne sa umaga. Ito na yung talagang palengke. Pag pumunta ka dito sa umaga, grabe. Di ba ang galing? Tapos ang linis pa. Tsaka wala kang maamoy na amoy isda. Ayan, siksikan na dito. Grabe, pawis na pawis ako dito guys. Tignan nyo naman, traffic na. Halos hindi makausad yung mga ano dito, mga tao sa dami. Nakikisiksik lang ako talaga dyan. Dahil nagmamadali ako makaalis dito, grabe. Sa pawis ko dito, alam niyo naman ako hindi masyadong ano sa parang nahirapan ako sa ano, pinagpapawisan talaga. Maano yung katawan ko sa mainit. Siyempre, kaya taba tayo. <laughs> Ayan, daming masasarap na pagkain. Ika nga, kaya tara, let's go. Pumunta na kayo dito sa may Shilin Night Market, Taipei. Eh, sa susunod guys, punta naman tayo sa may ano, sa may tawag nun, Ximending. Ito solo ano lang tayo guys, solo lakwatsa. Eh, mabilis lang naman at ano kasi nagbayad kasi tayo ng load ng ating internet. Tsaka ito, sinabay ko na lang at
Ayan.
dahil takam naman ako na makakain ng fried chicken na naman kasi hindi na tayo maghahaponan kaya ito.
Nakaano rin tayo sa medyo traffic.
<clears throat> Ayan, daming ano dito guys. Pauwi na ako dito at dito lang talaga yung daanan papunta doon. Eh gusto ko dito, dadaan pa tayo ng milk tea dito sa bilihan ng ano dito ng ano, ice cream milk tea yung ating bibilihan para maiba naman yung ano dito. So pasensya na po kayo kung pagod na kayong maglakad din na dahil sinasama niyo ako dito sa paglalakad. Ayan, nandito na tayo sa bilihan ng milk tea guys. Ayan ang pinakamasaya.
有冰淇淋奶茶吗？
冰淇淋奶茶有，
加椰果可以吗？
可以啊，大杯吗？
大杯对。多少？
加椰果，甜度跟冰块怎么调整？
少冰。
少冰，
30%。
30%，75，
一个袋子。
一个76。来，24块找你，谢谢。
好。So yan, order na tayo. Number 41, yung number natin. Sabi init. So yan. Ay. Tignan natin yung order. Buti na lang. Meron tayong rescue. So yun guys, mamaya na lang po. Update ko kayo maya-maya. Wait lang natin yung order natin. Okay, tagal. Nakuha na natin to guys, uwi na rin tayo. Yung ating order, number 41. Yung with ice cream. So inaabangan natin yung ano dyan. Dadaan yung MRT. Yung train. Ito lang kasi yung nagtitinda rito sa kung na may ice cream yung milk tea. Kaya Oh, biglang nawala na yung tao. Oh, di ba? So, yun, dito tayo sa night market nga ika nga, pero hindi na ako gaanong nag-ikot-ikot. Dahil grabe, sobrang init at ang daming tao. Kaya solo, ano muna tayo ngayon. Yun na, traffic na. Ayan. Si Chef. Thank you. Baka bili na tayo. So, abangan ko lang yung ano dyan. Yung MRT. Yung train na maka daan kasi hindi ko pa nakukuhanan yun, di. Diba? So, dito tayo. Yun, doon ako nagpapagupit, oh. Pero, ayun, wala yata yung nag-ano. Ayun, oh, sa may A1 na yun. Ayan na. Oh, di ba? Ganda sa gabi. Ayan, tawid na. Nakasabay tawid na rin tayo. Ang bilis. Ang bilis. Bilis, bilis. Ang init. Tayo. So, dito tayo tumambay, kumain. Dito, may ilaw. Ay, grabe, pahinga muna tayo. So, ayun guys. At Ang sarap. Yung sago, pinalit ko ng ano, ng nata. With ice cream. So, shout out sa inyong lahat guys, at bihira naman tayo makapag-vlog ngayon. Dahil sa mga nakaraang araw ay talagang ang lakas ng ulan. So, ngayon, bumaba lang ako mag-isa dahil nagbayad lang po tayo ng ano, ng ating load. So, kaya pala bumabagal na yung ating load kasi expired na pala nung asyete. So, yun guys, at kain lang muna ako, then uwi na tayo guys. So, yan. Stay tuned lang po tayo. Shout out sa lahat. Ayun na nga guys, nakababa na po tayo at galing na po tayo sa night market. Pauwi na tayo, kabababa ko lang ng bus. So, dito na lang natin tatapusin guys. Shout out po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa mga sulit sumusuporta sa ating YouTube channel, Mek T TV. At syempre, shout out din kay asawa, Cherry in Taiwan Warrior. Baka naman guys, maraming salamat. Thank you so much. See you when I see you. Peace out.